Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Ang gagawin ko ngayon guys, maglinis ako ng filter ng aircon. Pakita ko sa inyo kung paano. So ayan guys, samahan nyo ako. Bago tayo magsimula guys, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe din sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. So guys, ayun. Yan guys, yun nga pala yung lilinisin ko na aircon. Pero ang lilinisin ko lang dyan ay yung filter niya. Kasi medyo mahina na bumuga yung hangin, kailangan linisin yung filter. So, ayan, tuturo ko sa inyo kung paano. So, ayan guys, so una, bubukahin natin yung kanyang takip. Ito yung takip niya. Pagkabuka, meron ditong sinusundot lang na nalak, nakalak lang to. Itutulak lang natin palabas. So, ayan. Yun nga pala guys, bago natin simulang buksan, i-unplug muna natin kasi mahirap na, delikado, baka makakuryente. So, hugutin muna natin yung kanyang plug doon. Para safe tayo, i-kabit na lang uli natin pag tetestingin na. So, ayan yung button. Ito guys, ito. Tinulak ko lang siya palabas. Tapos pagkakabit na uli ng bago, papasok lang uli. Ayan, tapos pagtatanggal natin, i-bend lang natin siya ng konti kasi naka ano lang siya dito sa dalawang tabihan niya. Ayan, yung dalawang tabihan ng aircon, parang nakatusok lang yung meron siyang pinaka ano na nakatusok. So ito na guys, nakuha ko na siya. Ang pagkuha nito, dahan-dahan lang kasi meron siyang, nakatusok lang siya dito sa butas. Ayan yung butas niya sa tagiliran. Ayan. Tapos hanapin natin yung kanyang, hanapin natin yung filter. Yung filter na yan, nandito lang yan eh. Nakasuot lang dito. Ayan. Ayan guys, bago natin makuha itong filter, itong takip na to, natatanggal to na nakalock lang din siya. Iaangat lang siya. Ayan, nakaangat na siya. Ibubuka lang, ayan, nakatusok lang din siya. Ibubuka lang siya para makuha natin yung filter. So ayan guys, naiangat ko na siya. Naiangat ko na siya. Tapos ito yung filter niya. Sobrang dumi na. Ayan.
Ang gagawin natin sa filter, dalawang klase, dalawa tong filter na to. Ayan, kukunin lang siya ng ganyan. Tapos huhugutin, ayan. Ito nyo guys, oh, napakadumi, oh. 1 year na tong hindi nalilinis. Ayan. Yan, bali, kalahati siya. Dalawang maliliit lang siya. Ayan, hugutin lang natin ganun. Ayan. Tapos saka natin lilinisin. Yan guys, ang paglilinis naman, sprayan lang natin siya ng tubig. Ayan, oh, kitang-kita. Ayan, luminaw. Oh. Ayan, ganyan karumi, oh. Pag 1 year na pala yung aircon, ganyan karumi yung ano niya. Ayan ang labo niya, oh. Pero sirita natin siya ng tubig. Ayun, oh. Kasi pag barado yan guys, nahihirapan na yung makina ng aircon, malakas sa kuryente. Kaya kailangan linisin yan. Ayan. Ayan, ganyan lang, ganyan paglilinis. So, ayan guys, ayan, nalinis ko na itong isa. Pwede rin natin siyang gamitan ng yung mga lumang toothbrush para pang sa kanya. Pwede rin naman kamay lang. Basta wag lang yung matalas kasi baka mapunit yung screen niya. Yung filter, ayan. Yung pansala sa mga dumi. Yun. Kaya ang ginawa ko, kamay lang yung pinanlinis ko. Running water, yung may spray naman, pwede rin spray. Para mas maganda, mas mabilis. Yan mga idol, nalinis ko na. Oh. Bago natin siya ikabit, kailangan patuyuin muna natin. Kaya muna siyang matuyo. Yan. Yan guys, gumamit pa ako ng hagdan. O, bago natin ibalik, linisin ko muna yung kanyang bahay. Medyo madumi na rin eh. Marami na rin alikabok. So, ayan yung TCL na inverter. Yan. Lilinisin ko muna. So ayun guys, dahil tuyo na siya, ibabalik ko na siya. Ang proseso ng pagbalik, ganun din naman eh, kung paano kinuha, ganun din naman ibabalik. So, ayan. Hirap umakyat sa hagdan guys. So, angat lang natin ito ulit, tapos ilagay lang natin kung paano natin siya kinuha, ganun din. Linis lang naman, oh.
Mahirap lang siyempre yung pagtatanggal, pero pagbabalik, dali na. Tapos itong cover, pwede na rin palang hindi tanggalin to kung naglilinis, pwede naman ito lang. Kaya lang ko tinanggal kasi lilinis ko din. I-bend lang yung gitna para madali kabit. So, yun. Ito na. Ito naman. Hindi na ginagamitan ng mga tornilyo ngayon guys. Madali na. Nakalock na lang siya. So, ayun. Tatlong ganito ang lilinisin ko. Pero isa lang muna yung pakikita ko. Hindi ako nalinisin yung iba. Isa lang muna tayo mag-concentrate. Pero tatlong kwarto yun. Hindi na lilinisan ng 1 year. So, pwede na siyang i-plug ulit tapos subukan. I-open ko na siya, kukunin ko lang yung remote. So ayan guys, so, tinesting ko na. Tingnan natin kung malakas yung hangin na niya. So ayun guys, oh, ganda na. Lakas na ng pasok ng hangin kasi malinis na yung kanyang filter. Yung nahihigop niya, maano na siya. Oh. Naka number 18. Yan, so ito na lang tayo mga idol hanggang sa susunod na video, abangan nyo. Oh, ito, naglinis naman ako ng aircon. Mga idol, huwag niyo nga pala kalimutan mag-like, subscribe din sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog guys. Oh, God bless.